Okay guys, mabuhay maligayang pagbabalik sa aking YouTube channel. Actually, natuwa lang ako talaga kaya kinover ko talaga itong event or press ko ng The Clash na ang call time ay 10:30 a.m. sa Luxent Hotel. At syempre, gusto ko rin talagang ma-interview itong magjowa na to na si Rayver Cruz and Julie Anne San Jose. Ang bongga-bongga. Ang ganda-ganda, ang sexy-sexy ni Julie Anne in person. Talagang sobrang kinis. Sobrang pretty niya talaga. At syempre si Rayver ganun din naman. At talagang laban kung laban sa kagwapuhan. But anyways, kaya ganyan yung title ko kasi talagang sa isang chika namin, tinukso ko parang sinasabi ko na parang wedding reception nila, parang bagong kasal sila, tapos may mga nagpe-perform sa harap nila. Kasi makikita mo dun sa isang video na kinunan ko, na kaya lang music, may music kasi yun eh, na kumakanta yung mga clashers, yung dalawa from New Clashers at dalawa sa Clash Backers. Yun. So, nag-perform sila, pero ang binivideo ko, aside from binivideo ko yung kumakanta, binivideo ko sila, parang damang-dama at dalang-dala sila dun sa kanta nung dalawa. Kasi ang galing din talaga nung apat na yun. Ang galing kasi nila eh. Eh karamihan mga Tagalog song, so parang talagang theme song. But anyways, ayan, so habang may kumakanta, pinapanood ko sila, nag-holdingan sila, tapos may times na humihiga, hindi naman humiga, humihilig si Julie Anne, yung mga ganyang tipo, humihilig siya sa balikat ni Rayver. So, parang etong eksenang to, akala mo parang pinapanood, pinapalabas yung video presentation, yung para sa kanila, yung ganun nga eh. So, nakakaaliw. So, tawa sila ng tawa. Silang dalawa habang tinutukso ko na parang wedding reception, etc. But the truth, kita mo naman kasi, di ba, wala silang pakialam kahit na napakaraming tao sa paligid nila. Ang feeling yata nila, dalawa lang sila talagang tao. May sarili silang mundo. Nakita mo naman si Rayver kung humawak talaga kay Julie lagi. And ganun, the same din naman with ano. Nakakaloka ha. Merong interview na nakunan ko din. Yung parang nasa likod si Rayver, yakap, yakap, yakap niya, nakaback hug siya kay Julie Anne. So mga ganon. Tapos there, may mga interviews din kanina na nakita ko yung para. Ayun nga. Anyways, sana panoorin niyo yung interview namin sa kanila kay Rayver at kay Julie Anne kasi maaliw at kikiligin talaga kayo doon. But anyways, ayan na. Ito na nga yung mga new clashers. Ito yung, sila yung mga baguhan. Mga ngayon pa lang talaga nag-join sa contest na ito. Kasi meron nga dito yung mga kalaban nila ay yung backlashers, ay clash backers, <laughs> baligtad. Clash backers, ito yung pagbabalik ng mga Clashers noon, di ba? Sila yung mga nag-first runner-up, yung mga ganon, naging, kumbaga, hindi sila naging successful. I mean, hindi na nasungkit yung title noon. Pero, ayun, binigyan pa sila ng chance ngayon. So, alam nyo, talagang sobrang exciting na kasi nakikita ko ngayon pa lang sa press con pa lang kung gaano na sila kagaling. So, at laban kung laban din ito. So, panoorin nyo naman lahat ng mga kwento nila. Nasa YouTube channel ko naman yun. But anyways, sa mga nagtatanong nga pala, yung show namin ni Rey Pumaloy na AM Mini, mapapanood dyan sa DWAR Abante Radyo. Parang yun na, hindi na yung sa Abante News Online masyado. Mas nakikita na kami ngayon dun sa channel na yon. Kaya dun kayo mag-watch siya. So anyways, ayan pa yung iba. Okay, dahil napapatungan na yung nagdoble-doble yung boses ko rito. So, ayan. Yung meron ako hinanap na konting ano. Anyways, ayan, tuloy lang natin. So, ako natutuwa ako for Jong Madaliday na finally, nag-join siya ulit. Nung tinawagan siya para mag-join. Kasi naalala ko sa season 1, gustong-gusto ko siya. Napakaganda ng boses. And up to now naman, maganda pa rin talaga yung boses niya. So, hopefully, mabigyan talaga siya pa ng chance na patunayan na isa siyang magaling na singer talaga. Kasi sayang naman ang opportunity. Kasi sana mabigyan pa siya ng recording. Naging guest namin siya dati sa Abante Liling. But anyways, going back to Julie Anne and Rayver, alam nyo, sa dinami-dami ng mga magjojowang nakita ko talaga sa showbiz, walang duda talaga kung gaano kahusay, ay kung gaano kalambing si Rayver kay Julie Anne. Talagang bawat moment, sinisavor niya ba, talagang ramdam mong pinifeel niya talaga yung ganong moment na kasama ko. Hanggang as much as possible, hanggat kaya niyang ipakita, iparamdam kay Julie Anne kung gaano niya ito kamahal, ginagawa niya talaga. At mafe-feel mo naman talaga yung walang put on eh. Tapos, ayan yung mga ganyan, kita mo yung mga moment na to, silang dalawa, kahit na ang dami-daming nagaganap sa harap, silang dalawa ay parang, yun nga again, may sariling mundo. So, eto yung parang pa-start na ng press con. But anyways, sa ano nga pala, no, baka sa mga nakapanood ng live, kasi pag may nagtatanong kay Lani Misalucha, laging inuulit yung questions. Alam naman natin na medyo naapektuhan ng tenga niya, di ba, nung nagkasakit siya. So, hindi na siya masyadong nakarinig. Yun sa kabilang side lang naman. Kaya mas gusto niya, pagkausap mo siya ng face-to-face, mas naiintindihan niya. Pero kaya lang pag may mic na siguro, parang baka hindi na, sabog na yung ano. At saka nagkaroon din siya ng problema sa Sa balancing. Kaya pala lagi every time ay naano siya, yung ginagabayan siya, ginaguide siya ni Christian Bautista kasi yung balance niya pala yung ganun. So anyways, ayan, nakaka-excite itong bagong batch ng The Clash kasi nga dalawang grupo itong ano, mapapanood natin, isang mga bago at isang medyo luma na. So tingnan natin, alin kaya ang mas magwawagi, yung mga bagong ito ay mga luma. Pero base sa kanina, parehong magagaling. But ayan, di ba, kala mo mga bagong kasal talaga ang dalawa.